Ayan guys, tada- madaming ano, madaming nag uh, dala ng ano dito, ng mga lapu-lapu kasi harvesting day. Ayan sila. Ang dami, nandyan yun. Ito lahat na ito mga isda. Ayan. Ayan guys, yung isda oh, lalaki.
Pero mas na sinday magsaysing.
Hmm. Pero ang pedaso ni sa indang iyan.
three hundred lampas.
Kulo. three hundred sa duwa na lang, halimbawa kung sa times sa ano, dakulo na. Ataman mo yun sa inday yan yun. Pag mga saradit na lain na, na daramdaman.
Tagal mo namin ito lang oh.
Harvesting day. Pili lang kita ng sira. Gayon, no, no, dako na siya.
Ah. Timbang yan eh.
Araw ka ni ano yan, oh, naghahalaga na ng four thousand.